So mga bagay na kailangan mong gawin upang maiwasan ng isang lalaki ang mambabae at makita niya ang halaga mo. Okay? So sa video ito mga kamamay, ito na yung palagi niyong itinatanong. Okay? Halos parang mahigit sa 20 na yung nagtanong nito at ito nga po mga kamamay, bibigyan natin ng kasagutan ng inyong matagal nang itinatanong sa akin. Paano ba maiiwasan ng isang lalaki ang mambabae at the same time, tumaas ang halaga mo sa kanya? So huwag natin masyadong patagalin ito mga kamamay. So number 1, huwag kang mag-focus sa kanya. Sa halip, sa sarili mo, ikaw mag-focus at mag-self-improve. Tandaan niyo mga kamamay, the more na palagi niyong binabantayan ng isang lalaki, the more na madalas niyong ipinapakita yung pagmamahal ninyong sobra-sobra na at umaapaw, the more na magkakaroon ng idea ang isang lalaki o magkakaroon ng isang pagkakamali ang isang lalaki sa inyo. Kamamay, minahal ko lang naman ng sobra ang isang lalaki. Minahal ko lang naman sobra ang partner ko ngayon. Masama ba na ipakita yun araw-araw? Masama bang isobra ang pagmamahal? Di ba pag pagmamahal, okay lang? Alam niyo mga kamamay, sa lahat ng bagay dito sa mundo, hindi maganda ang sobra. Hindi maganda ang labis. Sapagkat sa pag-ibig, ang sobrang pagmamahal kapag kaya nang ipinakita niyo sa isang lalaki, nananawa yan. Okay, nauumay yan. Hindi po pwede mga kamamay na palaging sobra. Hindi po pwede mga kamamay na ang isang lalaki ay pinagpaparamdaman ninyo na hindi nyo siya kayang iwan dahil sa sobrang pagmamahal ninyo. Mali yan mga kamamay. Kapag ka ganon, nagkakaroon ng idea ang isang lalaki na maghanap ng iba. Okay? Sapagkat hindi mo naman siya kayang iwan. Kung magkamali siya dun sa kanyang makikita, meron siyang babalikan na kagaya mo kasi sobrang mahal mo siya. Kasi hindi mo siya kayang mawala sa buhay mo. At kung ano pa man ang mangyari sa kanyang piniling babae, hindi siya pinili, iniwan siya, meron siyang babalikan at ikaw yon. Yan palagi mga kamamay ang nasa isipan ng isang lalaking nagloloko o magloloko sa isang relasyon kapag ka sobrang pagmamahal na ibinigay mo sa kanya. Bigyan mo siya ng takot na mawalan, na iwanan, na walang babalikan kapag ka siya ay nagkamali sa iyo, kapag ka siya ay nanlokot ng babae. Hinding-hindi makikita ng isang lalaki ang halaga mo kapag ka sobra ang pagmamahal na ibinigay mo sa kanya. Kamamay, bakit naman hindi makikita ng isang lalaki ang halaga ko gayong sobra-sobra na nga ang pagmamahal na ibinibigay ko sa kanya? Okay? Alam niyo mga kamamay, sa mundo ng pag-ibig, hindi naman makikita ng isang lalaki ang halaga mo kapag ka nawala ka. Di ba?
Hindi makikita ng isang lalaki ang halaga mo hanggat hindi ka nawawala. Yan ang ibig sabihin. Eh paano nga makikita ng isang lalaki kung hindi mo naman siya kayang mawala sa buhay mo? Eh di ba, habang buhay kanyang hindi makikita ang halaga o habang buhay kanyang hindi bibigyan ng pagpapahalaga kapag ka sobra ang pagmamahal mo. Sapagkat hindi mo nga kayang mawala sa kanya. At ang isang bagay sa mundo ay hindi makikita ang halaga kapag ka ito ay nawala. Kaya paminsan-minsan mga kamama, iparamdam mo sa isang lalaki na kaya mo ring mawala. Iparamdam mo sa isang lalaki na pupwede ka ring mawala. Para sa ganon, makaramdam siya ng pagpapahalaga sa iyo. Para sa ganon, maisip niya kung ano ang pupwedeng mawala sa kanya at pupwedeng mangyari sa buhay niya kapag ka nawala ka. Kaya mga kamamay, kung nagkamali ang isang lalaki, kung nambabae ang isang lalaki, huwag kayong matakot na iwan. Huwag kayong matakot na magsabi na baka mawala kayo sa buhay niya. Kaya napakaganda mga kamamay na huwag masyadong mag-focus sa isang lalaki. Sa halip, mag-focus ka sa sarili mong pag-i-improve. Mag-focus ka sa self-improve at pagiging high value mo. Okay? So sa ganyang paraan mga kamamay, maiiwasan ng isang lalaki ang mambabae at the same time, makikita niya ang halaga mo. So number 2, huwag mong hayaang lumaki ang problema sa relasyon. Tandaan niyo mga kamamay, huwag niyo pong hahayaan palagi na lumalaki ang inyong problema. Huwag niyo po itong pinapabayaan. Okay, kasi the more na pinapabayaan niyo yung mga maliliit na hindi pagkakaunawaan sa paglipas ng gabi, sa paglipas ng araw, sa paglipas ng linggo at buwan, lumalaki po ito. Kapag ka hindi niyo po na i-close ang inyong maliliit na problema, hindi kayo nagkakaunawaan yan. At the more na humahaba ang panahon na hindi nyo na pag-uusapan yung mga maliliit na problemang ganyan, nadadagdagan yan sa araw-araw. Dahil nga wala kayong isang maayos na koneksyon sa isa't isa, ang gusto ninyo ay mas madagdagan pa ang mga problemang yon. Sapagkat sa feeling nyo, doon kayo nakakabawi. Kapag ka dinadagdagan nyo yung problema nyo sa isang tao, halimbawa, meron kayong hindi pinagkaintindihan, meron kayong bagay na hindi pinagkaunawaan. Kapag ka lumilipas ang araw, pinipili mo na gumawa pa rin ng mas mabigat na kasalanan sa kanya. Kasi sa pag-iisip mo na baka doon lang makakabawi sa kanya. Okay, kung nakagawa siya ng kasalanan sa iyo at hindi niyo napag-usapan, ang sisink in sa isip mo is gumawa rin ng kasalanan para makaganti sa kanya. Para sa ganon, kung sinaktan ka niya, masasaktan mo rin siya. So, patas nga naman, di ba, which is napakamali na sa isang relasyon. Kaya mga kamamay, huwag niyong palalakihin ang problema para ang isang lalaki ay hindi magloko. Kasi the more na meron kayong problema mga kamamay, ang iniisip na solusyon ng isang lalaki is humanap ng iba.
Humanap ng mapag-share-sharean ng kanyang bigat na nararamdaman. Kaya hanggat maagap mga kamamay sa gabi, tapusin nyo yung problema, pag-usapan ninyo, mag-set ng deal sa isa't isa para sa ganon ay maayos nyong maisarado yung problema. Kasi ang isang lalaki mga kamamay, ganyan yan eh. Kapag ka meron siyang dinaramdam, lalo na't nasaktan ninyo, hahanap at hahanapin ng taong makakaintindi sa kanya. Okay lang sana kung lalaki, paano kung babae? Diyan na magsisimula yun. Kaya mga kamamay, hanggat maaari, huwag kayong maging matigas. Mga girls, pag-usapan ninyo. Kung masyado ka ring ma-pride girl, baba mo yan. Kasi maraming po pwedeng mangyari sa bawat oras, minuto, araw na lumilipas sa inyong relasyon na hindi kayo nag-uusap ng maayos. Okay? Kaya huwag niyong palakihin masyado ang problema. Alright? So number 3, ipakita mo rin na kaya mo ang maging masaya sa labas ng inyong relasyon. Tandaan niyo mga kamamay, huwag lang kayong dumepende palagi sa isang lalaki. Lalong-lalo na ang inyong kasiyahan, huwag niyo masyadong idepende sa isang lalaki. Kasi mga kamamay, kapag ka dumating ang time, ang point na kayo ay lumuha, pinaiyak, nasaktan ng isang lalaki, wasak na wasak kayo niyan. Okay? So walang makakahil ng puso ninyo kundi yung lalaking nanakit sa inyo. Pero kung naturuan ka at pinili mo na maging masaya pa rin, hindi lang sa loob ng inyong relasyon, pero maging sa labas. Anong ibig mong sabihin kamamay? Ibig mong sabihin dito, kaya mo ring maging masaya kasama ang iyong mga kaibigan, kasama ang iyong mga mahal sa buhay, at hindi lamang kapag kakasama mo ang partner mo ngayon. Mahirap kasi kapag ka nakadepende lang sa iisang tao ang kasiyahan mo. At mahirap talaga na kapag ka ginawa mong mundo ang isang tao na dapat ay tao lang talaga. Kaya mga kamamaya, huwag kayong didepende at palaging aasa, especially yung kaligayahan ninyo pagdating sa isang lalaki. Kailangan kaya nyo pa rin maging masaya kahit na mag-away kayo. Kung kaya mong maging masaya kasama ang ibang tao, makakatulong yon upang tumaas ang value mo sa isang lalaki. Diyan nangyayari mga kamamay ang paghahabol ng isang lalaki sa iyo kapag kaya mong maging masaya sa piling ng iba mong kaibigan. Okay? So sa piling ng mga mahal mo sa buhay. Kapag nakita niya, nakita ng isang lalaking nang iwan sa iyo, nanakit sa iyo, na kaya mo palang maging masaya, diyan siya madudurog, diyan siya manghihina, diyan niya makikita ang halaga mo, diyan kanya pahahalagahan. Habang siya ay lugmok, habang siya ay malungkot din sa mga bagay na nangyari sa inyong relasyon, ikaw nagsasaya.
Ikaw ngumingiti. Ikaw hindi naghihirap sa mga pinagdadaanan ninyo. Tapos siya, ayun, durog. Kaya mga kamamay ha, huwag kayong didepende sa isang tao lang. Piliin niyo pa rin maging masaya kasama ang ibang tao, kasama ang iyong mga mahal sa buhay, at dyan makakatulong yan mga kamamay sa isang relasyon o makakatulong yan sa iyo upang sa ganon, makita ng isang lalaki ang halaga mo. Kaya mo siyang iwan, kaya mong maging masaya, kaya mong hawiin yung mga masasakit na naidulot sa iyo ng isang lalaki habang siya nandun, nakalugmok at umiiyak. Okay? And last, ipakita mo palagi na high value ka at hindi ka pabigat. Yes mga kamamay, makakatulong ito mga kamamay para makita ng isang lalaki ang halaga mo at iwasan niya ang mambabae. Kapag ka ikaw ay high value babae, anong ibig kong sabihin na high value babae? Kapag ka ikaw ay may trabaho, kapag ka ikaw ay maaasahan, kapag ka ikaw ay nag-aayos, kapag ka ikaw ay maganda, ikaw ay sexy, high value, ibig sabihin, ikaw yung babaeng hinahangaan ng maraming tao dahil sa angking ganda mo, angking talino, angking kaseksihan, o pwedeng makita ng isang lalaki ang halaga mo sapagkat marami ang naghahabol sa iyo, sapagkat marami ang nagpapantasya sa iyo, which is anytime kapag ka binitawan ka at niloko, pinaiyak, pinaluha, marami ang tatanggap sa iyo. Marami ang sasalo, sasambot. At kapag ka nalaman nyo ng isang lalaki mga kamamay na ikaw pala ay high value babae, malamang sa malamang, hindi niya sasayangin ang pagkakataon na magkasama kayo. Kaya mga kamamay, huwag kayong magiging pabigat kasi kapag ka masyado kayong pabigat sa isang lalaki, dyan siya nakakaisip ng stressful situations. Puro problema na lang inihahatid mo sa kanya, hindi mo siya natutulungan. So dyan ngayon, dumarating yung tinatawag na frustration. So nai-stress ang lalaki, napa-frustrate, hanggang sa maisipan niya na maghanap ng iba kasi paulit-ulit lamang yung nangyayari sa inyong relasyon. Puro away, tapos pabigat ka pa, puro ka Shopee, <laughs> puro ka Lazada, puro ka hingi ng pera. Huwag niyong gawin yun mga kamamay. Kailangan pakita niyo sa isang lalaki na high value kayo at hindi kayo pabigat. So yan lang mga kamamay muna ang mga bagay na kailangan mong gawin upang makita ng isang lalaki ang halaga mo at the same time, maiwasan niya ang tumingin at maghanap ng iba o mambabae. So paano mga kamamay, kung sa tingin mo nakatulong ang tips na to, mag-comment ka naman sa baba kahit na ano. Kahit mag-yes ka lang, mahalaga na yan sa akin. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam sa inyo.